Wala akong dito.
So, ayun, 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 ayun.
Ay, gayon lang para hanapin yan sa kwan.
Okay, nice pa kaya nakuha sa ganito. Yung dito ko.
Daw.
Yung dito ko.
No? Dito.
Hmm.
Ay, oo. Lalaki.
Kung ganito man ako madat.
Try din daw natin. Litob, litob. Sa mga puno-puno ano.
Oo, nasa simot na lahat.
Labas yan pala pag may ulan. Wala man.
Nasa puno. Hindi nga ni ba dito ba?
Ang lamig na. Litob, litob. Wala. Na yan.
Oh,
Nasaan? Yan, nakaisang sako daw si Gisan na kuan. Nasihi. Kaya pala nandun siya sa kuan ng bakawan, nakagapang sa ilalim ng ugat. Yan si Ashley oh.
Agaw.
Nahuli mo.
Huh?
Oy.
Para sulok-sulok na iyo.
May daan dyan? Parto na. Ay, lucky. Oh. Sihi ba yan? Tingnan natin si Jason, maraming nahuli daw, marami.
Isa. Dapat talaga ako ganun. Isa, isa. Isa, nawala na.
Meron daw?
Ayun.
Yun.
Nasa ganito.
Ay, mahirap kuhain yan.
Mahirap kuhain.
Na, teka.
Kaya ka pa sa kuhain na ito. Hindi. Ayun.
Ano saan? Marami ka nahuli doon?
Yes.
Patingin, patingin. Madami sana. Ay, makatila ang mga lamok-lamok.
Yes. Four.
May mga litob pala sa pagitan ng mga ugat. Dito.
Meron talaga om naman.
Oh, mamen.
Yan, hindi na po siya magkasya sa kwan, sa ugat ng mga bakhawan.
Oh, mamen. Ganito po manguha dito sa probinsya, mga oh, mamen. Ayan. Nakalabas na tayo sa ating pinagdalihan. At ayan ang aking kuha, guys. Pakinggan niyo. Mm. Oh, mamen.
Nek, Neka dito.
Oh, mamen. Ang laki pa, oh, mamen.
Ayan, may sa tuko po yung bata. Ingat ka pag may talaba dyan. Ma, pwede kang makuan, mahiwa. Oh.
Ay, oh, meron pa lang akong dito, mamen.
<coughs> Excuse. No? Ay, isang sako nga, no.
Isang sako yan, oh, mamen.
Taktakin na dito. Taktakin na.
Hindi nalabas.
Ay, isang balde na, oh.
Uy.
Kilay amo. Ayan, abangan na ang kwan, susunod na bahagi.
Hindi.